Yung 11 years old na maganda, masipag at nakakatulong pa sa magulang ay isang magandang example na bukod sa pangarap na gustong magkadiploma ay posible at kayang may kasamang diskarte.
Iba pa rin ang may diploma at diskarte sa buhay. Kasi ang mga kabataan ngayon, hingi lang ng hingi.
Yung may unique at napaka-cute na display ng mga sauce, tapos napakamura, masarap at classic na mga pang food trip, kaya worth it dayuhin dito sa may Divisoria. Ito yung tindahan ni Ate May na kung saan meron silang mga panindang sweet corn, french fries, fried siopaw, siomai at marami pang iba. Tapos may mga anak pa na napakasisipag na tumutulong sa kanilang nanay dito.
Hi!
Hello po.
Anong pangalan mo?
Kalay po.
Ilan taon ka na?
11 po.
Ah, wow. Ang sipag. Tumutulong ka sa mami mo sa pagtitinda dito.
Opo.
Kasi bakasyon naman eh, no?
Opo.
Gano'n na po katagal tong tindahan nyo?
30 years po. Wala pa po ako. Hindi pa po ako buhay.
Ah, hindi ka pa pinapanganak. <laughs> So, ano tong mga paninda nyo?
May cheesy corn po kami. Sweet corn po. May 10 to 20, 30 po yung mga presyo niya po. Tapos meron rin po kami mga fries dito.
Kasi ito yung mga unique na sauce nyo, no?
Opo.
Oh, very unique nga.
Yung mga gusto nilang luho nila, yun po yun. Kasi hindi ko sila tinotolerate na hindi porket may negosyo ako, makukuha nila lahat ng gusto nila. Gusto ko kasi yung ano eh, pagpupursigihan nila, alam nila yung value ng money.
Tama.
Kasi ang mga kabataan ngayon, yung hingi lang ng hingi, actually talaga lagi ko sa kanilang sinasabi ah, dumating man yung time na wala ako, alam nila yung gagawin nila sa buhay.
Tama.
Hindi sila magmumukhang kawawa.
Totoo.
Ayan, di ba nak, sinasabi ko sa inyo. Sa lahat ng mga anak ko, sinasabi ko, makapagtapos kayo ng pag-aaral, bigyan niyo ako ng diploma kasi ayan yung hindi ko nagawa sa buhay ko. Ang aga ko nag-asawa eh. Tigas ng ulo ko, hindi ako nakinig sa mga magulang ko. Ending, nawala mama ko, doon ko lahat na-realize. Lahat ng mali ko, mga kalokohan ko nung araw. So, doon mo pala talaga marirealize na pagka wala ng magulang, doon mo maiintindihan ng lahat. Di ba?
Tama.
Ngayon kaya salita ko sa kanila, isa lang ang tumataguyod sa kanila, wala silang karapatang magrebelde sa buhay. Dahil ako nandito ako, tumatayo ako sa kanila, nakatayo pa, nagpupursige para makapagtapos sila ng pag-aaral. Ayun lang yung mareregalo nila sa akin, makatapos sila, maging maganda buhay nila.
Totoo.
Mawala ako dito sa mundong to, maayos sila.
Tsaka lalaki silang madiskarte. Alam nila paano dumiskarte.
Yun po yun, ma'am. Hindi sila magmumukhang kawawa. Kasi ang hirap, ang hirap magmukhang kawawa, ma'am. Hindi natin masabi, katulad niya, yung sa father niya, di ba? Wala naman. Ako lahat nagpo-provide. Wala silang masasandalan. Ako lang ang kakampi nila hanggang sa huli.
Ang galing.
Thank you po.
Ang galing. Ang ganda pa naman, no? Pwede mag-artista.
Nako, ma'am, ang dami kumukuha. Hindi ko kakayanin, ma'am.
Sa bagay, aral muna.
Kasi tuwing Saturday po, may workshop.
Ngayon, nagtitinda ako, hindi kaya ng katawan ko kasi hanggang 5 a.m. ako dito. Dahil yung sa prutas ko pa. Tapos anong oras gising namin? 8. Nag-go siya. Hindi ko na kaya. Eh, tapos salita niya sa akin, "Mami, saka na. Pagka okay na, mag-aaral muna ako."
Tama din.
Actually, <laughs> meron sa Facebook yung diploma o diskarte. Yung mga anak ko, iba diskarte. Siya diploma. Kaya salita ko, iba pa rin ang may diploma at diskarte sa buhay. Kayang pagsabayin yan.
Pagsabayin. Tama. Swerte mo kay mami mo. Ang galing.
At ang swerte rin ng mommy sa mga masisipag at mababait na anak.
Order nga ako ng siguro medium na lang.
20 pesos na lang.
Ito po.
Huwag mo na lang lagyan ng sabaw para hindi ka mainit.
Ang gandang bata.
Mama, ano pong gusto niyong sauce?
Ah, itong cheese sauce na lang. Thank you.
Ate, hindi pa nakakapag-ano. Pakisabi nga. Gawa ng sour cream.
Yung ano mayo tsaka itong cheese. Thank you! Itatry natin tong cheesy sweet corn at saka french fries na may kakaiba na ginagamit na lalagyan sa mga sauce nila. Ang cute eh, no? Very unique. Kaya mapapabili ka talaga. 20 pesos lang dito in order natin sa may sweet corn nila. Tapos 20 pesos lang dito sa fries. Masarap na food trip habang naglalakad ka dito sa Divisoria. Dami nilang sauce na pwede nyo pagpilian. 20 pesos lang to, pero may mga iba't ibang size pa sila. Ang cute pa na magsuserve sa inyo. Napakagandang bata. 11 years old lang. Ang sipag tumutulong sa nanay. Ito yung sweet corn nila. Wow! Ito yung classic sweet corn. Walang keme-keme. Wala yung mga overload, overload. Ito yung classic, kung tawagin. Sweet corn. Ang init. 20 pesos lang. Umuusok-usok pa.
Ay, oo, gusto ko mayo.